Hello, hello mga Kapinay Pie! Ito na naman tayo mag-explore dito sa Singapore. Punta naman tayo ngayon sa Palau Ubin Island. Siyempre, sasakay tayo ng bus 109 papuntang Changi Village. Ito po kasi yung port kung saan tayo sasakay ng bangka. Ang bangka po ay may pamasahe tayo dyan papunta sa island na $4 at $4 din po pabalik. Madali lang po makakarating doon from Pasir Ris MRT Station. Pwede po kayo sumakay ng bus 109 papuntang Changi Village. At saka po, yung from Changi Village papunta sa Palau Ubin, hindi po siya aabutin ng 10 minutes na sakay ng bangka. At believe me, mae-enjoy nyo po yung duration ng pagsakay ng bangka bukod sa nakakaganda ng feeling yung pangalan nito, yung agos ng tubig, yung ingay ng bangka, yung view na madadaanan mo, yung view talaga super. Makikita mo yung mga jet ski, yung mga sailor, ano, boat, ano ba tawag doon? Yung nagpaparasailing, yun. Makikita mo din yung magandang Changi Beach na sikat din dyan sa Changi Village. Walking distance lang po. Tatawid lang po ng daan, mararating nyo na, sorry, tatawid lang ng bridge from Changi Village towards Changi Beach. At hello nga pala sa friend ko, kay Mabel, na lagi kong kasama sa galaan, at kay Manong na mabait at nakikipag-usap sa kanyang mga pasahero. Enjoy po yung pag-ride namin papunta at pabalik. Napaka-safe po niyan. At don't worry po, hindi na po kailangan ng passport papunta sa Palau Ubin dahil part pa rin po iyan ng Singapore. And I do believe na marami ang mga gustong pumunta sa Palau Ubin para mag-sightseeing, mag-nature tripping, at saka po mag-bicycle. Ang ganda po ng experience namin kahapon dyan sa whole day namin. Actually, kulang pa nga eh yung whole day na pag-explore namin sa Palau Ubin kasi may mga parts pa na hindi namin napuntahan na ng kaibigan ko. Nag-give up na yung aming mga paa sa pagpedal ng mga bisikleta. So, ito po yung port. Pagdating sa Palau Ubin, ito po yung babaan at sakayan, papunta at pabalik ng main island. Ito po yung entrance ng Palau Ubin. Makikita nyo po, kung namimiss nyo po ang Pilipinas, makikita nyo parang Pilipinas po ang lugar na ito. Napakatahimik, napakabait ng mga tao, at approachable po yung mga staff dyan. Ay, hindi na staff, yung mga resident ng Palau Ubin. Low tide po nung time na pumunta kami, kaya nakakapagpa-picture po kami sa mga places na may tubig, no? Usually puno po yan ng tubig kaya hindi masyadong malapitan yung mga bato. At saka po yung Jet ski, no? Hindi po siya nakakatakot sumakay. Na napaka-smooth po, na smooth sailing po yung pagpunta namin doon. Hindi malakas yung, hindi matataas yung alon, parang hindi mo nararamdaman, parang nakasakay ka lang ng bus, pero yun, medyo mararamdaman mo yung rocky ng bangka. And sayang nga hindi ko masyadong nabidyohan yung pagsakay namin, nung pagsakay at pagbaba kasi bawal po. Take note po, pag pumunta kayo ng Palau Ubin, bawal po ang mag picture or mag-video sa loob ng terminal. At ito po, dito po sa pagpasok nyo po ng Palau Ubin entrance, madadaanan nyo na yung rentahan ng bisikleta. Range from $8 to $20. Depende po iyan sa kung gaano kalaki, gaano kabago, at saka kung gaano katagal yung pagsakay nyo ng bisikleta. Don't worry po, pag nirentahan nyo na yung bisikleta, whole day na po yan, wala pong oras kung hanggang kailan ninyo gagamitin yung bisikleta. And here I am, enjoying nature with my friend. No? Ang sayang magbisikleta. Pero ingat-ingat po ha, pag kayo nagbibisikleta kasi minsan may mga part na madulas yung daan at part na matarik o mataas. Sa totoo lang po, may kwento ako dyan. Sa pagpilit ko po na akyatin yung isang slope ng pagbibisikleta, pagkatapos po ng hapon na yan, hindi na po ako makalakad halfway pa uwi. Kasi po nanigas yung mga binti ko, yung mga muscles ko nag-cramps. Kaya po nabuti na lang kasama ko si Mabel, siya yung tumulong sa akin. No, hindi ako makalakad, mga kapinaypay, ang sakit pala sa binti. Kaya shout out sa mga cyclist dyan. Nararamdaman ko na po yung nararamdaman nyo kapag kayo napagod mag-pedal ng inyong mga bisikleta. At saka po yung papupuntahan po natin, yung mga binibisita nating mga lugar na ito, yung wetlands. Meron pong mga mapa na masusundan po dyan, nakalagay po doon, naka-indicate doon yung mga map at saka yung direction kung saan kayo pupunta. Marami pong mga lusot-lusotan dyan na makikita kayo. Sundan nyo na lang po kung hindi ayaw nyong mawala. Kasi gabi po, ilang beses kami pabalik-balik kasi yung mga places na gusto namin puntahan, yung iba is naka-close under renovation. At saka po pala, sa Palau Ubin po, pwede pong mag-camping overnight. No, yung mga nakikita nyo po ito, mga tent dito sa isang campsite na pinuntahan namin, nag-overnight po sila dyan. At pag nag-overnight po kayo sa Palau Ubin Camping, kailangan nyo pong mag-register sa website nila. At saka po wag niyo pong kakalimutan dumaan kay Ama's Coconut Stall yata ang tawag doon. Si Ama po or Lola o Ama sa Mandarin, no? Yung Lola, nandun pa rin po siya nagbabantay. Ang ano po, ang sarap tingnan na yung ama or yung lola is siya yung tagabantay ng maliit na store niya. Napaka-refreshing po ng coconut nila. Ang lamig, ang fresh at ang sweet ng mga coconut na tinda ni Lola. At ito na po yung photo opportunity namin pauwi. Mga ano na po kami dyan, amoy pawis sa maghapong pagbibisikleta.